Hello guys! Ngayong araw kami ay mamimitas ng kalamansi. Ito ay ang aming hanap buhay. Simple lang pero masaya. Dito nga sa video na ito ay tapos na rin kami mamitas ng kalamansi. Dito nga, late na nga kami nakapag-video dahil kailangan namin mabilis ang kilos. Kasi dito nga ay parang kami nag-aagawan. Kapag mabagal ka, konti lang ang makukuha mo, mababa ang kita mo. Kailangan sa isang lalagyanan, mapuno mo ito. Bawat kilo kasi ang kalamansi. Dito, mahal ang kalamansi. Basta maayos ang iyong kinukuhaan para maayos ang kita mo. Dito sa part na to, hindi pa sila tapos kasi marami pa dun sa taas. Kailangan kasi mapuno ang lalagyanan.
Bibidyoan kita, te, ah.
At talagang kailangan nilang tapusin para marami silang mabentahan.
Ate.
Ganito ang buhay dito sa probinsya ng Isabela. Mahirap. Pero at least may kita.
Dito sa taas, marami kang makukuha. Pagtsatsagaan mo na lang kasi sakit sa paa. Ito nga lahat-lahat ang napitas ni ate.
Dito.
Ito sa sako na to, pwede ka nang kumita ng malaki, pero depende ito sa kalamansi kung maganda o hindi.
Oh, kunin mo to.
Karamihan kasi kapag may bukol-bukol at hindi green na green, mare-reject ito. At dito naman sa part na to, dito kami namimili ng maayos. Ang mga hinog hinihiwalay namin kasi iba yung benta niyan sa green na green.
Pamilyado ya.
Pinipili namin yung maayos.
Pamilyado talaga kay.